Hello mga ka-garden, mga kamami ko dyan. Welcome ulit sa panibago nating vlog. Quick update lang ulit sa ating munting taniman. Kagabi lang nakapag-harvest na ako ng ilang bunga ng okra dito sa aming bakuran. Pero ngayon, harvest naman ulit. Kailangan kasi nating anihin agad yung mga bunga para hindi sila tumanda at tumigas. Masaya ako kasi medyo marami na akong nakukuha ngayon. Nakakatuwa talaga kapag nakikita mong may bunga ang pinaghirapan mo. At ito pa, habang nag-harvest ako, biglang nag-message ang kapitbahay namin. Sabi niya, kukuha raw siya ng dalawang tali ng okra. Kaya ayon, inayos ko kaagad at pinadala ko sa kapatid ko para ihatid sa bahay nila sa Maasin. First time ko makabenta ng bunga ng tanim ko. Ang sarap pala sa pakiramdam mula sa pagtatanim, pag-aalaga, hanggang sa pag-harvest at pagbebenta. Parang unti-unti mo nang nakikita ang bunga ng sipag at tiyaga. Kaya sa mga gusto ring magsimula ng tanim-tanim sa bakuran, subukan nyo lang. Hindi lang para sa sarili, kundi pwede rin palang pagkakitaan. Salamat sa panonood mga ka-garden, mga kamami ko dyan. Huwag kalimutang mag-like, comment, at subscribe or mag-follow sa account ko. Para sa mas marami pang update sa aking tanim, kita-kits sa susunod. Bye!